Evening in that part of the world. Christmas na sa amin. Tingnan nyo, Merry Christmas, di ba? Ang ganda ng decoration. So, gusto ko lang i-grab itong opportunity kasi alam ko na maraming nangyayari sa buhay ng tao. Pero hindi ito dahilan na hindi tayo mag-celebrate at mag-enjoy ng buhay. Alam ko naman na ang daming pagsubok na pinagdaanan ng ating bansang Pilipinas. Lalo na yung sa dalawang bagyo, Bagyong Tino and Bagyong Uwan. Pero the reason na nag-live ako ngayon kasi alam ko na ang dami nangyari. Ang daming mga kaguluhan, maraming mga, sa iba-ibang community at sa mga bashing. Hello po, Ana Dayal, good morning. And of course, ang isa sa pinaka-excited, kasi ako is a month of November, birthday ko rin. So, dito sa US, it's November 12, so birthday ni Fran, diba? Alam niyo si Fran, si FranJoy. Diba, birthday niya, he's 19 years old. And what I heard is, meron silang celebration kahapon dyan na vlog. So, ito lang, excited talaga kasi dapat suportahan natin ang mga taong may mga pangarap sa buhay. Lalo na si Fran, kasi alam ko, si studying in college, at saka yung mother niya yata, OFW, at saka yung lola niya nag-alaga sa kanya. So para sa akin at para sa mga FranJoy, sa isang magandang episode naman ang ating abangan. At dapat talagang abangan kasi alam natin na sama-sama tayong suportahan natin yung FranJoy. May mararating, kasi alam ko na si Fran is only 19 years old, di ba? So yung anak ko, nakita yung last time nag-live kami na nawala din yon. Nawala yung live ko na yon. Hindi ko alam kung ano nangyari. Parang napindot yata ko. My son is 20 years old. So parang nakita ko na dalawa yung, actually, ang tunay kong anak, dalawa lang talaga. I have 20 years old and 23 years old. Pero meron akong dalawang anak na I consider na anak na rin. Kasi parang ako na yung tumayo na parang mga magulang nila. So one of them, siyempre barely kinasal na yon. So ngayon, gusto ko lang na sabihin sa lahat na suportahan natin yung FranJoy. Kasi ako talaga, I'm pushing for that kasi alam ko na may matutulungan tayo. Lalo na si Fran na isang tao na may pangarap sa buhay. Ang tao na sa edad niyang 19 years old, nakikita ko yung mga, hello po Midnight Vlog. So nakikita ko si Fran yung mga pinagdaanan niya na sacrifices. Bilang isang OFW yung magulang niya, pero pinili niya magsumikap, hardworking student. Nag-join siya sa mga, of course, modeling sa ALM, right? At the same time, sumasali din siya sa Sa mga daming responsibility, modeling, kung ano-ano pa. Kaya puntahan nyo ang ALM, makikita rin yun. At saka kay Fran Ellis Paris, yata ang pangalan niya sa Facebook. Ngayon, dumami na yung subscriber niya. Before, nakikita ko parang 2 o 3K lang. Ngayon parang 5.2K na yata. So dahil sa suporta nyo, tayo mga Kalingap communities, so panawagan ko rin sa mga Kalingap watchers na alam, isa sa mga nakita ko doon sa page ni Fran na parang nilagay niya sa post niya yung tungkol sa nangyari sa anak ni Kuya Kem, na pinagdaanan yung bashing. Diba? So nakikita natin na marami nagbabash sa kanya, marami mga tao na sinasabihan siya na hindi siya tunay na lalaki, bakla siya, or whatever. But we know na tunay siyang lalaki. And alam ko na may mga tao talaga na kahit anong gawin mong kabutihan, sisiraan ka. Pero I'm so proud of Fran na despite of everything, naging matatag siya kagaya ni Joy. So, I know she's only 19 years old. Marami pa siyang mararating, marami pa siyang matutupad sa buhay niya. Pero nakikita ko yung kagandahan ng loob niya. And of course, mega shout out to everyone. Adela, shout out sa iyo. And of course, Iti Balayon, mega shout out din sa iyo. So, as one of the supporters talaga ako ng FranJoy, kahit Jomcar, sinasuportahan ko rin yun. At saka mga iba pang mga love teams ng Kalingap. Pero siyempre, ang FranJoy, bago siya, so gusto ko talaga siya suportahan. Kasi alam ko na gusto ko talaga pa nag-support ako yung mga tao may mga layunin sa buhay. Kagaya ni Fran na at the age of 18, now is already 19 kasi one day late kami sa USA. So November 12 pa lang namin. Sa Pilipinas, I know November 13. So for me, it's very important to celebrate a young man. Kagaya ni Fran, hindi lang siya gwapo, mabait, matalino, at masipag, madiskarte sa buhay. Bihira ka makakita ng mga kabataan tulad nila ngayon na nagpo-focus sila sa buhay nila, hindi lamang na umaasa sa mga magulang nila. They working hard para sa future nila. Kaya dapat talaga sa suportahan. And of course, hindi lang yung suporta na lumibigay ka ng tulong, the most important support is your moral support. Na alam ko maraming bashing, maraming paninira. Pero for the FranJoy community, I'm so proud of you. Continue kayo at saka sa mga Joynatic communities. Proud din ako sa inyo. So I'm so proud. Naging part na rin ako ng FranJoy community na ramdam ko yung support at pagmamahal sa bawat isa. And alam ko na may dapat tayong abangan. So I think ipananawagan, supportahan natin na yung vlog nila kahapon na na-mention na rin na excited na rin ako kasi meron, ang narinig ko meron daw mga pasabog doon. Narinig ko lang kung meron daw mga surprise. Ano kaya ang dapat natin abangan? You know, I'm sure abangan natin nandoon talaga. I'm sure 100% si Fran and of course si Joy. So, I don't know what else the next one.
So, ang pinakamahalaga siguro yung pagkaisa, pagtulungan, and of course, imarathon din natin. So, yun ang pinakamahalaga. And mega shout out to everyone, sa lahat ng mga nanonood, kagaya ni Adela, ni Ethel Labayon, ang Mike Nelson Channel, hello po sa iyo, and Polyester Force, Teresa Max Vlog, JP Manlangit, and who else? Of course, 12 Midnight Vlogs, and Anna Dial. So, marami tayong dapat abangan. Alam ko na may magagawa tayo. Kahit konti muna tayo sa simula, everything start with a small group and later on we're gonna be surprised. I know ang FranJoy communities is not only in dyan sa Pilipinas, it's around the world. No, I'm so proud representing USA na nandito kami. Na despite na ang dami nangyayari ng mga negativity na narinig natin against kay Kalingap Rab, even kay Kuya Val, but tayo patuloy tayo sa FranJoy. It meant to say we're bringing joy and happiness. Kasi sa bawat suporta natin, yun lang yung isipin natin. Ato, very quick live lang atong gagawin ko. Siguro mga 3 more minutes lang kasi alam ko si Kuya July naka-live ngayon. Yun lang para sa akin, para suporta, para sa Fanjoyable supporter, sa lahat mga FranJoy community, sa lahat mga Joynatics community. Yun lang talaga. At saka, of course, this is my greeting that happy birthday to you, Fran. Alam ko hindi mo kami personally kilala, pero nandito sa puso ko yung mahalaga ka sa akin, sa amin. At saka, all out support talaga kami sa iyo. Alam namin na may mararating ka at may matutupad ka. Isa ka simbolo ng isang kabataan na may mga pangarap sa buhay. Hindi ka umaasa sa mga magulang mo. Sariling sikap mo ang ginagawa mo. And I'm so proud also na isa ka sa naging ambassador ng Velvet Box na namangha ang lahat. Kahit sa live selling mo, kahit sa modeling mo, kahit sa pagiging personal assistant mo kay Joy. Yung makita mo yung totoo na sincere at committed yung ginagawa mo. So, I'm so proud of you. Alam ko na pagdating ng panahon, maintindihan din ni Mama, ni Nanay Imelda yon at saka sa mga ibang Joynatics community. But for me, I'm saludo ako sa iyo and wishing you the best, good health, more success pa sa buhay mo. Kasi alam ko na hindi maging successful ang buhay ng isang tao kung walang support ng mga community niya. At dahil sa atin, we stay committed to support Fran and Joy kasi magandang isang model sila. Just imagine si Joy being 20 years old, studying nursing, and at the same time, she's part of ambassador of Velvet Box. Ganon din si Fran, she's one of the model. Kung makita mo yung Facebook page, ang dami yung mga pictures, mga modeling, at marami siyang nagagawa. Yun ang magandang example ng mga diskarte ng mga kabataan. Anong tawag nila yun? Expat, may word na nakalimutan ko sa mga OFW, sa mga parents. Na kahit malayo sila sa anak nila, pero yung anak nila nagsusumikap. And alam ko malayo pang marating ni Fran, and the same time si Joy.
Okay, and then thank you din sa inyo, Len Liago Gonzaga. Maraming salamat din sa inyo. Langgam Nabale, mega shout out din sa iyo. And of course, Mitch Waray Mix Channel, thank you. Shout out Ma'am Anarita from Fanjoyable Supporters. And from Tintin Vlog, shout out Team Kawad. Pusong Langgam, shout out Team Langgam and Team Punas. So, Langgam Basher, hindi ko ano, of course, FranJoy. So marami pa tayong mga supporters na suportahan natin. Maraming lumilipad dito ng mga purple and blue. Actually, kung makita niyo yung patungan ng phone ko ay color light blue. That's my favorite colors, you know? Yeah. Pusong Langgam, hello ma'am. So yun talaga yung dapat suportahan. And thank you for the like, comment, and share. Alam ko this just a beginning. Alam ko malayong marating ng FranJoy community natin. Alam ko marami tayong nakasuporta at nag-aabang. Kaya sa episode nila, ito sa birthday ni Fran na surprise, kung ano man yun, abangan talaga natin. And so, sandali lang ha. Of course, Quintana 24, thank you so much. And Diwata ng Jeddah, thank Ma'am and support. Of course, bilang isang FranJoy supporters, kailangan natin palawakin natin yung mga ating grupo. At the same time, yung pagkakaisa, pagmamahal at suporta. So, pasalamat din ako kay 12 Midnight Vlog and of course, Quintana 24 for inviting me na maging part ng FranJoy community. From the bottom of my heart, na-appreciate ko kayo, na-appreciate ko rin yung lahat ng mga FranJoy na hindi kayo sumuko sa anong laban. Despite narinig natin noon na stop, but I'm so glad na mismo kay Rab na nagsimula, nagsabi na balik na. So excited ako. Excited ako kasi marami tayong abangan, maraming mangyayaring maganda. Alam ko ginagawa ito with a great purpose, you know, hindi lamang pagsuporta kay Fran and Joy, and the same time to support Kalingap community sa lahat ng Kalingap beneficiaries. So one of the best thing na magagawa natin, magmaraton tayo, magsuportahan tayo, at huwag natin pansinin yung mga basing paninira. We need to remain united for the sake of FranJoy community. Yun ang pinaka-the best na magagawa natin. And of course, Christmas is coming. Di makita niyo, meron ng Christmas tree sa likod ko. And snowman, di ba? Meron ng mga ano dito. So, we need to enjoy life. And of course, pangalan pala ni Joy is bringing joy and happiness. So, yun lang talagang wish nating lahat. Na maging successful pa si Joy, maging successful si Fran, lalo na sa birthday niya. It's November 12 dito sa Amerika na marami pang magandang mangyayari. At of course, sama din natin lahat ng FranJoy community na we stay healthy, happy, enjoying life, and sama-sama tayo. Ano man laban ng buhay, kahit may mga bagyo, may mga Sa kung at nangyayari sa Pilipinas, hindi mawala yung suporta natin at pagmamahal sa bawat isa. Of course, maraming salamat din, maging mabuti tayong tao sa lahat ng oras at panahon. At mula sa aking puso, maraming maraming salamat. And abangan na lang natin. So, habang naghihintay po tayo sa episode na darating, na na-vlog kahapon, kaya abangan natin, kailangan natin tulungan bawat isa natin, na imaraton din natin. Kasi ang tunay na viewers o supporters, hindi lamang sa salita. We need to be an organic marathoner. Alam kong maraming bagay na pinaglaban natin si Joy, naging million views si Joy, why not doing together to support FranJoy, you know? So maraming mangyayaring magaganda. Kaya alam ko kung excited ako, mas excited din kayong lahat. So guys, thank you so much and wishing you the best. Again, Fran, happy, happy birthday. Wishing you the best. Good health, more blessing and success in life together with Joy. And of course, sa lahat ng mga FranJoy community, sa aming grupo sa FranJoy, and then sa Fran, of course, Joynatic community. Hindi ko man matag isa-isa kayo ngayon kasi nakalimutan ko yung listahan ko, but in my heart, kung sino man kayo at nanonood sa akin at sumusuporta, at suportahan niyo man ako o hindi, importante suportahan natin yung FranJoy. Sila yung pinakamahalaga, sila yung beneficiary na they need our support kasi kailangan nila maging successful sa buhay nila, you know? Again, guys, thank you so much and wishing you best and happy birthday, Fran! And thank you and see you next time. Mabuhay! Bye!